Sa aking paglalakad, napansin ko 'tong matanda na 'to na natutulog lamang sa isang kariton. Bakit kaya siya diyan sa lansangan natutulog? Nakakaawa naman ang kanyang kalagayan. At tara po at alamin natin ang kwento ng buhay ni nanay.
Yan mga kababayan, no? At may isa po tayong nakitang matanda dito. At dito lang po siya nakatulog. Dito, oh. Grabe naman ito. Nakakaawa naman ito si nanay, oh. Ayan po, at gisingin po natin kung tagasan po siya. No? Hello, Nay. Nay. Hello po.
Nay, hello.
Magandang gabi po.
Nay, kumain na kayo? Ha? Nay, kumain na kayo, Nay? Si Nanay, nasilaw.
Ah, silaw.
Nasilaw ka na.
Layo natin konti.
Nay, dito kayo natulog.
Malamok sa amin eh.
Ha?
Malamok.
Malamok? Malamok daw. Sabi na yun ng mga bata, pinalayas ka daw doon. Ayaw ka na daw, ano, ayaw ka na daw patuloyin doon.
Hindi.
Wala kay asawa?
Meron, nangangalakal asawa ko.
Ay, nangangalakal. Kumain na kayo? Hindi pa? Hindi pa daw nakain. Kausapin mo. Ricky Vlog. Hindi na. Si nanay. Oh.
Ay, may mga anak ka, Nay? Oh, naabante. May mga anak ka, Nay?
Meron.
Meron. Asan po sila?
Minsan nandiyan sa kubo.
Nandyan sa kubo.
Ay, kubo lang ang bahay niyo, Nay.
Barong-barong lang bahay niyo, Nay.
Wala kami dito mga pagkain, Nay. Hindi pala nakain si nanay.
Oo. Kawawa naman po si nanay. Anong pangalan mo, Nay?
Edna.
Ano po?
Edna.
Edna. Apelyido mo, Nay?
Mabini.
Ano po?
Mabini.
Mabini, oh. Ganda ng apelyido ni nanay, ah.
Si Apolinario Mabini na.
Oo nga.
Nay, oh. Oh.
May pagkain.
Galing nga kay Ricky Vlog na, ha. Ito pa, oh, Nay, oh.
Ano, inakit pa ko sa Diyos, Nanay? Sino? Joshua.
Demonyo ka talaga.
Nay, kain na kayo, Nay. Kain na po kayo. Para may laman po yung tiyan niyo. Nay, ba't kasi ayaw mong matulog dun sa inyo?
Malamok eh.
Malamok. Daw.
Malamok daw sa kalsada. Ay, malamok daw sa kanila. Ay, kainin mo yun, ha?
Ayun po muna, mga kababayan.
Kami.
God bless po sa inyo. Please share po ng ating video. Bye-bye po, mga kababayan. God bless.